My dad died 2015 and I was a daddy's girl. So, marami siya naituro sa akin. Ano siya kasi, judge siya. Naalala ko, sinabi niya sa akin na ang mapapamana niya sa amin ay isang mabuti at malinis na pangalan. And because of that, parang proud na proud kami, well-loved siya. Ang isa sa mga lessons na tinuro niya sa amin sa pagmamahal sa trabaho, seryosohin ito, mahalin ito, at higit sa lahat na tumatak sa akin ay hindi lahat ng kayamanan ay nabibili ng pera. So, pangalagaan ang mga tao sa paligid mo, pamilya mo, mga kaibigan mo. And
Marami ako natutunan kay Papa. Kasi marami po siyang words of wisdom, lalo na kapag lasing. <laughs> Hindi, pero <laughs> oo naman po.
Pero may sense.
Pero ang pinaka nakuha ko po sa kanya is yung parang kapag may gusto kang gawin at kung may pangarap ka, yung pangarap mo, do it. Kasi mas mahirap daw po na mag-regret ka sa isang bagay na hindi mo ginawa kaysa sa bagay na ginawa mo. And then yung observation ko po na natutunan ko sa kanya is parang hindi po perpekto ang isang pamilya. Lahat po tayo may mga problema. Pero at the end of the day, ang meron po tayo ay yung pamilya po natin. Kaya kahit ano pong problema yung dumaan sa atin, or magkasakitan man tayo, yung pamilya sa bawat isa, magpatawaran pa rin po. Ayun po.